Kumusta mga inday at mga dudong? Today is March 27. Ako pala ngayon ay gagawa ng DIY birthday cake kasi birthday ngayon ng nanay ni Dodong Turkish. So, isang simpleng birthday cake lang ang aking gagawin kasi syempre di naman ako magaling yan. At gagawa din ako nung pide, yung tinatawag nilang pide na tinapay. During Ramadan kasi is yun talaga na tinapay ang kanilang palaging kinakain. At ito yung ating mga ingredients para sa ating DIY cake at para sa ating pide bread. So, need lang natin dyan ng warm water at lalagyan natin yan ng sugar at dry yeast. After that, paalsahin lang natin siya ng mga 10 minutes and then after 10 minutes, ihahalo na natin yung flour at asin. At halo-haloin lang natin ng maayos sa spatula at paaalsahin na natin siya ng 1 hour before natin siya i-oven. So pasensya pala kayo mga mamshi sa aking boses dahil ako na naman ay isinisipon at inuubo. So ayan na mga mamshi, gawa na tayo ng bread. After 10 minutes mga mamshi, ito na yung ating naalsa na dry yeast. So kanina habang inaantay natin to at inaayos ko yung sapin ng sofa. At maganda pala mga mamshi pag pinapaalsa natin yung ating dry yeast is sasayawan natin para maganda ang pagka-bloom talaga niya. <laughs> So, ito yung flour natin, mga mamshi, sinukat ko na yan para tuloy-tuloy na yung aking paglalagay dito at haluin lang natin ng maayos. So, tiyaga lang talaga kasi nakakangalay din yung paghahalo. At spatula lang ang gagamitin natin sa paghahalo, mga mamshi. And then, after nito mahalo na natin ng maayos is paaalsahin na natin ng 1 hour. Pero minsan tinitingnan-tingnan ko din kasi minsan mga 40 minutes pa lang, umaalsa na siya. Maganda na yung pagkaalsa niya kasi minsan pag maganda talaga yung pagpaalsa mo ng yeast, so mabilis tumubo or umalsa yung ating flour. So ayan, titingnan-tingnan lang natin and then ayan, i-continue ko lang to mga mamshi. Ayan mga mamshi, maluluto na yung ating tinapay at ito na ang aking ginawang DIY birthday cake. So very simple lang siya mga mamshi. Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi nag-live ako sa aking YouTube. <laughs> So ito ang aking ginawang DIY birthday cake. Nilagyan ko siya ng fresh na kiwi at saka strawberry. And then may isa din silang ginawa na birthday cake. So dito hinanda yung birthday ng aking biyenan sa bahay ng kapatid ni Dodong Turkish na babae kasi parang pinagsabay na lang nila dahil 'di ba nabanggit ko sa isa kong vlog na uso dito sa kanila yung invite-invite during Ramadan. So sinabay na lang nila yung pag-invite nila sa amin ng kapatid ni Dodong Turkish na babae, sinabay na lang yung birthday ng nanay nila. Although birthday talaga niya ngayon na araw. So yung naka-blow na yan, yan yung kapatid ni Dodong Turkish na babae. And then yung nakaputi na yon is asawa ng kuya ni Dodong Turkish. And then, ayan, ang aking si Anne. So Anne, it means nanay. So 72 years old na siya ngayon. And then yung isang babaeng matanda, biyanan ng kapatid ni Dodong Turkish na babae. At itong bata na to is pamangkin ni Dodong Turkish, nag-iisang pamangkin niya na babae. So yung nagkarga ng bata na yan is magkapatid yan sila. So malayo ang kanilang age gap. Ayan, hindi kumpleto ang silang magkapatid kasi umalis na yung iba after kumain. Ayan, nag-picture-picture sila. At itong magpinsan na to is magkasundo talaga yan sila mga mamshi. So ngayon is 11 na in the evening, pero ayan, hindi pa kami umuwi at mag-inom pa daw kami ng Turkish coffee. So ganito talaga mga mamshi dito pag Ramadan. Ayan, parang nagfi-fiesta sila pag gabi. Kaya busog na busog ako. So ayan ang magpinsan pag nagkikita yan. Halos hindi yan sila naghihiwalay mga mamshi. Magkasundo talaga yan silang dalawa. Another day, another vlog mga mamshi. At ito yung ating face lock ngayon. Wala man lang kaano-ano yan kasi ang sama ng aking pakiramdam dyan mga mamshi. Sobrang sipon at ubo ko. So kami pala ngayon ay papunta sa bahay ng kuya ni Dodong Turkish dahil in-invite kami para doon maghapunan. Actually, dalawang sasakyan kami kasi yung kapatid na babae ni Dodong Turkish is yun din ang kasabay namin na in-invite ng kuya niya. And then ako ay nandito nakaupo sa likod kasi yung nanay ni Dodong Turkish at yung biyenan ng kapatid ni Dodong Turkish is nandito sa amin nakasakay dahil hindi sila magkasya doon sa sasakyan nila. At kami pala ay pupunta mga mamshi sa Asian side kasi ang Türkiye mga mamshi is nahahati sa dalawang continent, Asian side at European side. So yung kapatid ni Dodong Turkish is nasa Asian side nakatira, kami naman is nandito sa European side. So pagkatawid natin dito sa tulay na to is Asian side na yan siya. So maganda din dito mga mamshi. At medyo rush hour na kami na papunta doon mga mamshi dahil nabisi si Dodong Turkish kakaararo, kaya ayan. So alam nyo ba ang ingay-ingay ko dito sa <laughs> loob ng sasakyan kasi ayaw ko yung mabilis ng takbo ng sasakyan mga mamshi dahil naninervyos ako. Ayan, kaya minsan din naiinis si Dodong Turkish sa akin, sasabihan niya ako na ikaw na lang kaya mag-drive. <laughs> Kasi maingay ako eh. Sasabihan ko siya, dinidiktahan ko ba siya? Sasabihin ko sa kanya na stop, kaliwa, kanan, ganito, ganyan. Basta maingay ako, lalo na pag rush hour yung ano namin. So, mabilis siya magpatakbo kaya nagagalit ako, maingay ako. So, madalas yan mga mamshi, nagsasagutan kami sa loob ng sasakyan talaga. <laughs> Sasabihan niya ako na ikaw na lang mag-drive. <laughs> So, ayun mga mamshi, nandito na kami sa lugar ng kuya ni Dodong Turkish. So, titingnan na lang natin kung makapag-vlog ba ako mamaya.
Andito na kami sa bahay ng kuya ni Dudong Turkish, mga mamshi, at ayan ang pusa, Hoş geldiniz daw. <laughs> Kasi dito mga mamshi, pag may bisita, so yan yung ano nila, Hoş geldiniz. Pag marami ang bisita na dadating, hoş geldin pag isa lang. So parang yan yung ano nila na welcome, welcome home, parang ganon. So habang sila mga mamshi is nasa baba pa kasi yung dining area nila is nasa taas. So magmamadali ako para videohan yung mga food na nakaahin. Although meron pa doon kasi dito mga mamshi, hindi lahat ng food is ilalagay nila dyan sa table and then bahala na yung bisita na kukuha. Dito is karaniwan isi-serve nila. Yung ilalagay lang nila sa table is yung salad, yung mga prito-prito na halimbawa may parang lumpia, parang ganun. So yan lang yung ilalagay nila. And then ayan ang view nila mga mamshi. Nasa taas sila ng part, ang kanilang bahay, mataas. So yan yung view nila. And then ang mga lalaki andun sila sa baba. Ayan, nagmarites sila doon. So kaming mga babae is nandito sa taas. Ayan, ang ganda ng view. So ito lang yung ating vlog for today mga mamshi. Thank you for watching.